Ito lang po ay hindi po naman tayo engineer, hindi po tayo arkitekto, hindi po tayo maalam dito.
Opo.
Pero doon po sa mga nakausap na natin, sinasabi na kung kinabit mo yung mga panel na iyon at nakita mo na na dahil sa pagkabit mo, doon mismo sa kinabitan, may mga palitadang natanggal, kumbaga obviously, dapat naisip mo na na kasi nga umangat na yung palitada sa ibang portion na baka bumaksak sa baba.
O Mhm. Oo.
Yan po ang sinasabi ng iba.
Opo.
Bagamat hindi natin inaakusahan dito yung may may-ari ng building, ha, ng kapabayaan, pero siguro nga po mas maganda in fairness sa mga nabaksakan dito, opo, na bago, sa, bago natin sabihin na aksidente, kasi accident, walang may sala eh.
Opo.
Di ba? Bago sabihin aksidente po, matukoy talaga natin, opo, nung kinabit ba itong mga panel na ito, nakita nyo na ba na may mga palitada bumabaksak?
Opo.
Dahil kung doon pa lang, palagay ko po may mga nagkulang. Anong tingin niyo, engineer?
Ah, tama po kayo, maaaring isang dahilan yon nung uh, kinabit yan, siyempre nag nag-drill sila ng ah, butas diyan para maikabit yung panel, maaaring na-disturb. Maaaring na-disturb yung ah, palitada. Tama po yung analysis ninyo. Isa yan po sa tinitingnan, titingnan namin na, na sa, sa aming ah, pagsusuri.
Yun, opo. At kami po ay nagagalak na mapakinggan po ito, engineer, kasi nga, sabi ko, no, para po sa kapakanan din ng mga nabaksakang bata dito, siguro po mahirap magsa- mahirap magsabi na aksidente.
Opo.
'Di ba? Kasi kung aksidente, walang may sala eh.
Ah, tama po, tama po.
'Di ba? Eh, opo, opo, opo.
Tama po, tama po.
So kung ikaw yung building administrator, ikaw ang nagkabit nito, hindi nyo ba, hindi nyo naman, hindi nyo ba nakita yan?
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Sa, sa pagkabit pa lang nga, sa kaliwang banda, meron nang na-disturb na yung palitada eh. So, na-timing kung kailan may dumadaan sa baba, nabaksakan yung ulo ng mga bata.
Opo. Opo, opo. Tama po, tama.
Opo, sige. So, we appreciate...
At isa, isa po, isa, isa, isa po yan sa susuriin namin sa aming uh, pag, pagsisiyasat.
Ah, opo, opo. Opo, go. Opo, opo. Salamat na marami. So, engineer, uh, paano po ito ngayon? Sa, sa sitwasyon ngayon na nangyari po ito, kanin nyo, hindi naman pwedeng sarhan yan kasi may mga du- dwellers po dito. Sa pangyayari pong ito, ano ang aming aasahan sa inyong opisina sa, para po sa buong harapan ng building na ito?
Opo.
Ano po inyong gagawin?
Ah, mag, ah, kasi nangyari na nga yan, na napatunayan na natin, nakita na natin pala na, na hindi na rin ayos yung mga palitada niya. So, o-orderan na po namin sila na ayusin na nila, baguhin na nila yung palitada para hindi na mangyari ulit yung ganitong uh, pangyayari.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. And then, uh, sa pangyayari pong ito, para po sa pangkalahatan na po ng mga building na maaaring luma na rin po at pareho yung disenyo. Ano po na may mga palitada, ano pong aming asahan po sa inyo?
Opo.
Uh, isasama na po namin yan ngayon sa aming uh, inspection kasi ang katulad nga ng nabanggit ko kanina, ang ini-inspect lang talaga namin ay yung structural component.
Opo. Mm.
Ngayon, sa ganito na makita natin na pwede palang mangyari itong ganito, so kasama na ngayon yung sa aming uh, titingnan.
Mm. Opo. Opo, opo. Ano po sabi sa inyo ni Mayor dito? Inyo bang nakausap po si Mayor?
Opo.
Ano po sabi ni Mayora?
Yun nga. Eh, paimbestigahan nga kung ano talaga ang nangyari at kung sino ang may nagkasala at kailangan ma- mapanagot kung sino ang nagkasala.
Mm. Mm.
Yun naman ang instruction talaga ni Mayor.
Opo, opo. And then siguro po ibang opisina na ho yung tutulong doon sa pamilya. Ano po ng biktima dito? Mm.
Yes po. Uh, may mga may mga departamento naman kami na inatasan na ni Mayor na tulungan yung pamilya.
Opo. Mm. Mm. Opo. Sino po may may-ari ng building, uh, engineer?
Uh, hindi ko po alam yung pangalan eh, pero Atherton yung kwan eh, condominium, Atherton Place Condominium.
Ah.
Yung may-ari, uh, in, uh, titingnan pa namin.
Um.